Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan po ang ating buhay-buhay tuwing umaga. Kapag tayo lang ay nandito sa loob ng bahay, wala tayong ibang gagawin kundi ayan, mag-ayos ng mga halaman, maglinis. Ganyan lang po ang ating ginagawa sa bawat araw kapag andito po tayo sa loob ng ating tahanan. Alam niyo po, maganda ngayon ang panahon. Yan po, maliwanag na maliwanag ang panahon. Maraming salamat sa Diyos kasi kahit po siya ay medyo mainit ang sikat ng araw, pero ayan po, maaliwalas naman kasi merong hangin. Kahapon po ay may nakuha po ako ditong malaking malaking uod na kulay brown. Yun pong malaking paru-paro yun kapag naging paru-paro. Para pong ahas yung kanyang mukha pala ng mga ganong uod. Yan, kinain niya yung dahon ni Badyang. Yan ang kanilang pagkain, nasisira ang halaman. Kaya lang, para sila mabuhay ay kailangan talaga nilang kumain ng ganyan. Ito naman po yung aking serpentina, mga kaibigan. Kapag emergency po hating gabi at kailangan ko siya, nandito lang po. Nakatanim lang siya sa aking plant box. Yan ang aking mga tanim dito sa labas. Yung aking potos na pagkalapad-lapad na ng dahon. At yan naman po ang mga tanim ko sa loob. Yan. Loob at labas ay puro halaman kasi maganda naman po talaga kapag may halaman po tayo sa loob ng bahay at ganun din sa labas. Ito po yung aking mga ornamentals, mga maliliit na mga halaman. Ayan. Ayan po yung kanyang bunga, oh. Ayan, patutubuin ko na lang po dyan. Tinanggal ko kasi baka makita ng mga apo ko at kainin. Baka iniisip nila o iisipin nila na yun ay pwedeng kainin kasi hinog na. Yan po. Ito pong area na to ay yan po ay maliit na gate namin. Sinaraduhan ko po para isa na lang ang daanan dito na lang sa malaking gate. Ayan. Kung minsan po eh parang nakakalungkot din kung talagang ito'y mabibenta na kasi dito po talaga nagsilaki na sa lugar na ito ang aking mga anak. Dito na rin sila nagkapamilya.
Kaya parang nakakalungkot din ibenta ang bahay. Basta ang kalooban ng Diyos ang masunod. Nililindol po ngayon ang Mindanao. Kaya po kami sana lilipat sa Davao kasi parang maganda doon. Ang problema ay ayan po ang mga lindol, sunod-sunod ang mga lindol. Nawa po ay patuloy lang na ingatan ng Panginoon ang ating mga kapamilya, mga kababayan, mga kapatid kay Kristo na nasa area na talagang nililindol hanggang ngayon. Yung mga aftershocks ay talagang sunod-sunod pa rin. At dito po sa Calamba, Laguna, sa aming pinaroroonan ay tahimik po ang buhay dito. Payapa ang buhay. Salamat sa Diyos dahil walang mga lindol. Salamat sa Panginoon dahil payapa pa ang buhay. Salamat sa Diyos dahil ang Diyos po natin ay hindi nagpapabaya. Ayan, lakad-lakad po tayo mga kaibigan. Ayan po, puro sasakyan ang mga nasa gilid ng kalsada. Kaya one way po ang daanan. Ito po yung kasamahan ng aking badyang. Ayan po, oh. Kita niyo po ang laki. Laki po ng badyang, ano po. Ayan po ang badyang. Sobrang laki. Ito po yung bakanteng lote na lang dito sa amin. At ito po yung pinakananay ng badyang. Itong tanim ng aking hipag, ayan oh. Pinutol niya na yung pinaka mother plants na yan. Ito na yung kanyang mga suhi. Lumalaki na naman. Yan po. At ito po ang kanyang mga halaman din. Yan, itutur ko kayo dito sa labas ng bahay ng aking hipag. At ito po, alam niyo po ito. Ito po ay binigay ko sa kanya. Ayan, napalaki na po niya yan ng ganyan kalaki. Nakakatuwa naman. Ganito po ang buhay namin dito na magkakapit-bahay sa aming lugar. Ayan ang mga bayabas. Ayan po oh. Ayan ang mga halaman. Puro po halaman at saka yung atis. Ayan, may atis doon sa taas na malaki. Ayan, tuloy-tuloy po yan ang pamumunga ng atis. Sa itaas na, kaya hindi na maabot. Binawasan ng sanga kasi nadadaanan ng sasakyan. Pero yung badyang talaga, no, mga kaibigan. Ganda. Pinamimigay naman po yan ang mga anak. Ayan, oh. Ayan po, oh. Ayan, marami ng anak. Kaya kung sino may gusto na badyang, pumunta lang dito sa amin. Diyan naman malunggay.
Mga tanim lang yan kasi wala pang tao dito nakatira sa bakanteng lote na 'to. Kaya tinaniman muna namin ng mga ganyan yan. May mga papaya. Ganyan po ang aming lugar. Pansin nyo, walang mga taong gaanong dumadaan. Yan naman ang malunggay na aking tanim sa harapan ng tirahan ng aking mga anak. Yan naman ang halaman ni ma'am. At ito naman po ang aming kubo. Ang aming kubo, kahit munti. Yan naman po ang sa aming kapitbahay. Mabait din po yung mga bata pa yan na mag-asawa. Mabait pa. Napakabait nila. Isa pa lang din ang anak nila. At yan po, brinas ko po yan. Ang aking harapan kasi may lumot. Ang aking kapitbahay na may business doon sa main road. Yan po. Yan mga kaibigan, hanggang dito na lang po muna ang aking video. Pinakita ko lang po sa inyo ang paligid-ligid at ang magandang panahon. Ay, ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon. Saan man po kayo naroroon sa mga sandaling ito, kung saan man kayong mga lugar, mga minamahal kong subscribers, ingatan po kayo at ang inyong mga pamilya ng ating Panginoon. Ganun din po sa lahat ng aking mga followers sa aking Facebook account, sa lahat ng mga kapatid kay Kristo, mga kadugo, mga kaibigan at mga kamag-anak. Ingatan po tayong lahat ng ating Diyos. Ganon din po ang ating mga pamilya. Maraming salamat po sa inyong suporta at panunood sa aking mga video. God bless us all po.